Di ba tagla-lunch? Medyo na busy-busyhan tayo. May chismis ako. Yes, may chismis ako. Magchichismis ako ngayong araw. Kasi, kaninang umaga, actually, yung boarding kasi, since mag-isa ko naman na nakatira doon, room siya, common siya. Mag-isa ko doon kasi si Uncle Joe, uuwi lang yan kapag Friday afternoon, tapos Friday afternoon, didiretso na kaming uwi sa baba, sa La Union ba? Kung hindi naman sa Ampucao kasi may bahay tayo sa Ampucao. Minsan naman tayo kaya umuwi. Bihira lang nasa kami lalaki. Every time nasusunod ako, kung hindi yung tao, yung planggana, yung kisanda ti sabon, buhok, tapos sabon ba, yung tumbler, alam niyo yung tumbler, yung mini drum, ganun. Pag maliligo ako, may mga sabon doon, yung, do maliliit lang siya, parang ganito na lang siya, sabon na nakalagay na sa loob. Siyempre, alangang itatapon ko pa siya kasi puno ng tubig yung tumbler, mga, siguro yung tumbler, 8 timba, ganun. Eh, ang mahal-mahal ng tubig dito sa Trinidad. Ngayon, alangan na itatapon ko pa siya. Ang ginagawa ko, nililihis ko yung tumbler doon sa may faucet, tapos gagamitin ko yung timba namin. Ngayon, nung naibenta na sa akin yung tumbler na yun, ngayon, pati yung mga planggana, tinago ko. Itinago ko hindi dahil ipinagdadamot ko, itinago ko para lahat kami gagamit na ng timba. Para kapag yung timba nila natapos nilang gamitin, kahit mag puro sabon, nga nalpas na nga nagdigos ka tatudtudan ba ti sabon, okay lang yun. Kasi sa kanila yun. Tapos pwede mong tanggalin lang yung tumbler kasi medyo madali. Kapag puno, mahirap siyang ilihis ba. So, kanya-kanyang timba. Pero ako, hindi ako nag-iiwan ng gamit sa CR. Hindi talaga. Pagkatapos kong maligo, yung gamit kong pumasok ng CR, ilalabas ko lahat. Wala akong iniiwan sa CR unless sarili namin yung CR. Ganun. Di syempre, tinago ko siya. Ngayon, bumili sila ng sarili nilang tumbler. So ngayon, yung tumbler nila, kapag naligo sila, nandun lang sa may faucet, yung mga sabon nila, andun lang din. Planggana nila, andun. Tapos ako dun. Para lahat mabasa.
Dagita buokyo. Pakidalusyo daytoy CR no malpasyo nga usaren. Dagita buokyo, dagita nagkartibanyo iti shampoo. And then, agkaraiwarada. Sabi ko, kasi every time na lang na darating kami galing sa baba, nagadu ngay ti nagkartiban ng shampoo nga pidpidutek nga ibasbasura. Tapos yung sink, nililinisan ko siya. Nagadun ti buok-buok na kasjay. Tapos yung sabon nila, yung brush nila nandun sa may, anong tawag doon? Sa may, basta yung pagtutbrushan iti CR, nalipatakon, nandun. Tapos, handa pay ngay nga i-brush nga usto diay CR pagkatapos nilang gamitin. So, nag-post ako. Nung pinost ko yun, akala nila wala kaming sariling gamit, no? Tinago lahat ng timba nila, ng tabo nila, lahat-lahat. Tinatago nila. Ngayon, nung nilabas ko yung mga sariling gamit namin, akala, so, syempre, since maraming timba sa CR, yun, hindi ko na nilalabas yung sa amin nung una. Tapos nung tinago nila yun, nilabas ko yung mga sarili kong gamit. Nung nakita nila na may mga sarili akong gamit, nilabas na naman nila yung mga gamit nila. So, ayun. Kaninang umaga, hindi na ako nakatiis kasi maliligo ako. Tapos, merong sabon-sabon na Pebbles ba? Ganun. Hindi naman siya ganun kalaki, maliliit lang pero sabon. Ngayon, hindi ko napansin na may sabon pala doon. Tapos, nabandokak ngay. Natapakan ko siya tapos naigalisak. Ngayon, yung tuhod ko tumama doon sa gilid ng bowl ng CR. Siyempre, nagsakit. Almost 2 minutes yata akong nakatugaw nga, aray, yung ganun ba? Tapos, yung paa ko, di naigalis, natamaan na diay timbada nga nakadidisso pay lang idiay. So, ngayon, yung timba nila, siyempre, natumba. Tapos, yung may hawakan niya ng jingen, ti pag-uguman na, naitama manen diay ti sakak. Siyempre, galit na galit ako, galit na galit. Arr! Kunkunak idiay uneg ti CR. Di siyempre, naligo pa din akong galit. Ngayon, hinintay kong may lumabas dun sa isang kwarto. Nung naramdaman ko na may lumabas, lumabas din ako. Kasi nagbibihis na nga ako. Nagpa-prepare na ako papunta ng office. Sabi ko doon sa bata, bata siya. Mga senior high, senior high I think. Kasi tatlo sila doon eh. Yung isa nagtatrabaho, yung isa college yata, yung isa senior high. Puro sila babae. Sabi ko doon sa bata, Ading, no malpas kayo nga agdigos ket pakisimpayo man dagiti us-usaryo dita CR, dagiti sabon nga matintinnag, pakiurnosyo, pakisuyatanyo. Kasi once nga naigalis kami dita ket napilay kami, inya ngay. Tapos pakiiddepyo met lang ti silaw. Ngayon, hindi siya nagsasalita. Nagsasalita pa lang ako, sinara niya yung pinto nila. So, hinayaan ko lang. Maya-maya, binagsak niya yung pintuan nila. Ang lakas. Ubing di, ubing. Wala pa sigurong 18 yun. Ang lakas. Di nabwisit ako. Binagsak ko yung pinto, hoping na lalabas siya. So, binagsak ko din yung pinto. Hinintay ko silang lumabas, walang lumabas. Maya-maya ng konti, nandyan na yung ate nila, yung panganay. Basta yung pinakamatanda sa kanila. Bigla siyang dumating. Hinihingal siya ba? Parang hinabol ng tatlong aso, ganun. Siyempre, second floor kami, expected mo na na pag-akyat mo eh. Pero yung sa kanya, hindi. Talagang, hindi ko alam kung ano yung sinabi sa kanya pagdating niya. Apay! Ansimpak na tayo kasi adi nagtingwa sa kapay niya, problema, chu, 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 chu. Nanginginig siya kasi kita mo yung kamay niya, ganun. Yan, hindi nakasara yung pinto ko. Dinig na dinig kasi nga nagpa-prepare na ako paalis. Ngayon, lumabas ako. Sabi ko, "Apay, dakes ba diay imbagak nga pakisimpayo ti usaryo dita CR? Dakes ba diay imbagak nga pakiayosyo?" Di ba? Pakiayosyo ti usaryo. Ita sabon no nabadokanmi ket isu ti nakapilayanmi. Ania ti aramidenyo? Dakes ba? Ayanna ti dakes idiay? Ayanna ti dakes idiay imbagak nga no malpasyo nga usaren dagita us-usaryo, isimpayo tapno no sumaruno kami nga agdigos, hanmi nga isimpa-simpa pay laeng. Dakes ba diay? Ayanna ti dakes idiay? Di ba, na-high blood na din ako. Ang babastos nila. Sabihin mo kung saan banda ang dakes doon sa sinabi kong yun. Ang sabi ko, di na minsan, di pantiyo dita nga kadara-dara. No ania ti style na nga inikkatyo dita bagiyo, kasdiay ti style na nga nakadisso dita. Kadara-dara. Ni lakayko pay ti napan nga nangkalkalob iti timba. Ta permi nga mababain nga mangkitkita, maariyek nga mangkitkita.
Yang mga, dayta panagdalus iti CR, natututunan yan sa loob ng bahay, hindi yung natututunan mo sa labas. Basic core ang mga yan na dapat tinuturo sa atin sa loob ng bahay. Mga babae pa naman kayo, mga dalaga pa naman kayo. Hindi ko naman sinabing tanggalin ninyo ang mga gamit ninyo dyan sa CR. Ang sinabi ko lang, ayusin nyo. Para kapag may susunod na maliligo, hindi pa niya kailangang ayusin yung mga gamit ninyo dyan sa CR. Kapag kami ba yung naliligo dyan, may nakikita ba kayo na nakakalat na gamit namin? May inaayos pa ba kayong gamit namin bago kayo maligo? Wala! Tapos biglang naglaylo yung ate. Tapos kayo pa yung may karapatan na babagsakan ninyo ako ng pinto. Ang babata ninyo, kababastos ninyo. Parang hindi kayo tinuruan ng mga nanay ninyo. Diyos ko, yung kadugyutan yung yan dapat sa bahay niyo pa lang. Na-orient na kayo bago kayo lumabas. Di ba? Natigilan yung ate, hindi nagsalita. Ano lang siya sa sao, naglaylo. Okay. Okay, kuna na lang. Wala man lang siyang sinabi, "Ay, kasdi gayam, pasensya ak ta mali gamin diay imbagan diay kabsat ko. Kastoy gamin. Ket di bale ta bagbagaak isuda. Ta no sumaruno simsimpaen mi." Wala. Okay. Tapos kunana, "Ano sumaruno ket i-flush yo dita, no agta-trim kayo ti blah, blah, blah." Ha? Naghanap ng pang-excuse. Napintas kasi, eh? Aware naman ako na common yung CR namin. Actually, dalawang kwarto lang yung gumagamit doon. Kami lang dalawa. Hindi ko naman sinabing kailangan ko ng malinis na malinis na malinis na ganito. Hindi ko rin sinasabi na kailangan na wag ganito, wag ganun. Ang gusto ko lang, no agdigos ka, di ba? Pagpasok mo ng CR, no nagbaddek ka ket narugit jay tsinelas mo nga ka-brown-brown, i-brush mo. I-brush mo yung CR. Tapno no habang agdigdigos ka, agsusuet ka, maisusuet dagiti rugit. Pagkatapos mo maligo, diay nag-ikatam ti shampoo, no masarot ka mangidiretso di basurahan, ikabil mo diay ti usar mo. Ta no malpas ka nga agdigos, apan mo ibelleng. Diba? Tapos, yung tabo mo, yung mga sabon mo, yung timba mo, ayusin mo. Since alam mo naman na yung CR na yun, mayroong ibang gumagamit, hindi lang ikaw.
Hindi yung kasjaynan, kasjaynan. Tapos no adda ti sumaruno, ilislisida pay lang dagiti us-usar mo. No inaramid mo man a minsan, tapos nakitam nga, oh, ay, nailisi di usar kababain, inlisida. Uy, no maminsan, kitaan nyo, kakabsat, ta no agusar kayo di CR, isimpayo ta ni kababain, isuda pay ti nangisimsimpa. No malpas kayo, idepen nyo dayta silaw, ta ni mahal ang kuryente, di ba? O, ikaw, haan mo ammo dagidiay? Simple lang yun. Apan ka ag-boarding, umadayo ka ti nagannak mo. Tapos simpleng agdalus lang ti CR, haan mo pay ammo. Tapos pantim nga kadara-dara, no ania style na nga inikkat mo dita bagbagim, kasjaynan, idisom lattan idiay kuan nga nakatuyangyang. Okay lang kung wala kayong kasamang lalaki. O, tapos ibaga naman, "Adi, agbirok kayo ti apartment dita." Hindi yun ganun, hindi yun yung rason. Adi, agbirok kayo dita ti kuan nga sarili ti CR, haan nga rason diay. Alam nyo dun sa pwesto? Sa pwesto dun sa Buyagan. Ang number one na ina-appreciate ng mga customer doon, diay kinadalus ti CR. Yes, yung CR namin nung nandun pa ako. Nung ako pa ang tagalinis doon. Yung CR. <coughs> Mga lalaki nga customer pay iti mangibaga nga ni, nagdalusen di CR, naglawag, addan ti danum, nagbanglo. May isa pang matanda nagsabi, "Parang nakakahiya naman nga mag-CR dita CR yo. Ang kintab ng tiles na tapos ang bango." Di ba? Kasi yung CR, doon mo linilinisan yung katawan mo. Ha? Doon ka naglilinis ng dumi sa katawan. Doon ka nagtatanggal ng mga dumi sa katawan. Haan nga gapu ta CR. Kasdiay lattan. Diyos ko, lalo no dakayo nga babae. Ay, number one nga kagurgurak ti CR. Maiwarwara nga buok. Nag-ikatan nyo iti shampoo. Nag-i-offer kayo iti murong yo idiay. Haan nga isuda amin kayo nga agdungdungeg nga babae. Nag-i-offer kayo ti danum yo ti, ay, ti bado yo ti CR. Nga ammoyo nga adda ti sabali nga agus-usar. Yung mga underwear ninyo, pauneg yo, kaluban yo iti bado yo. Pauneg yo, ta haan nga nakatuyangyang nga kasdiay na. Uray koma no makikita nga underwear, no haan nga nakabuyangyang, isimpayo.
And then, dagita pag-ik-ikkatanyo ti dagita nagtintinnag nga buok, no malpas no agdigos, isimpayo, dalusanyo, haan nga diay nagsabunan nga tinmalsik nga nagsabunan yo iti buokyo ket adda lang idiay. Nangamong diay sumuruno, kababain. Karkaro no sika ket babai ka. Naglaing ka met nga ag-make up. Nagpirmi met ti bangbanglom no rummuar ka. Tapos idiay gayam uneg ti CR mo, ah? Tapos ikaw pa yung mayabang nga mangdabdabok kaniak ti ruangan? Diyos ko. No haanak lang agra-rush, ginuyod-guyod ka dita kwartom. Nagkataon lang kasi na late na nga ako actually. Bago ka lumabas ng CR, taliawem. Adda ba nabatik? Baka adda ti pantik ditoy nga nag-ikkatak. Baka adda napkin ko ditoy nga indisok. Baka haan ko nga na-flush diay bowl. Taliawem before ka nga rummuar. Nasaan ang mali dun nga isimpayo ti usaryo? Mali ba daydiay? O, tapos ibagada, nauyongak, mataray, akala mo kung sino naglastog. Saan ang naglastog dun? Sige man, sabihin mo sa akin saan ang naglastog dun. Ta. Ay, na ti nalastog idiay, nalastog ba diay? Pakikitayo man, dagita nag-ikkatanyo iti shampoo, dagita sabon-sabonyo nga matintinnag, dagita kaud, planggana, timbayo, ket pakisimpa, ta makitayo dakami, no dakami ti agusar, awan ti usarmi, nga isimpa-simpayo pay lang dita sayo nga usaren. Nasaan ang mayabang dun? Nasaan ang nalastog dun? Nasaan ang akala mo kung sino dun? Nasaan ang mali dun tapno ilibbag mo ti ruangan kaniak? Haanmo nga kayat ti mabagaan. So, dayta ti insuro ni nanang mo kaniam. Nga, no mapan ka diay CR, kastoy. Basic course yan sa loob ng bahay natin. Dapat natututunan na yan. Hindi yan natututunan sa kapitbahay, sa kakampuan, sa barkada. Sa loob ng bahay natututunan yan. Dimmakkel kami met ti taltalon, dimmakkel kami met ti probinsya, pero alam namin yung mga simpleng bagay na yun na hindi tinuro sa amin. Actually, tinuturo din yan sa elementary, alam ko eh. Ti panagdalus. Stress ak, Mildred.